Yes! And Jane, inaantay ka rin ng Miss Isa. Ayan. Ayan, Jane. Ang ganda naman nitong batang ito. Yes. Jane.
Jane De Leon Todo suporta naman sa kanyang kapatid na si Kira Balinger at Kelvin Miranda sa premiere night ng Chances Are You and I sa SM Mega Mall.
Hi!
Hi! Hello po! Hi, Mega Mall! Hello! Ayan, syempre kailangan ko suportahan yung dalawang kapatid.
Yes!
Napaka-supportive naman na kapatid si Jane kahit busy ito, pumunta lang sa premiere night para suportahan ang bagong movie ng kanyang kapatid na si Kira.
Pati si Kelvin. Manonood po ba kayo? Talaga, ah, kita ko yung mga mukha niyo, ha?
Tandang-tanda ni Jane yan. Kung hindi, ibabasuka niya kayo bilang
At taos-puso namang nagpapasalamat si Kira sa mga dumalo sa kanilang premiere night sa SM Mall.
With Kira Balinger!
Hello, good evening everyone. Unang-una, syempre gusto ko magpasalamat sa inyong lahat na nandito ngayon. Thank
Ayon sa aktres na si Kira, gusto na itong umiyak dahil sa tuwa na maraming tao ang tumangkilik sa kanilang premiere night.
You. Sorry, ako na umiyak. Wait lang, meron pa. Hinga. The only thing na gusto ko tonight is for everybody to enjoy
Ang mensahe ni Kira sa kanilang mga fans at supporters na sana maikalat sa mga kaibigan na panoorin ang kanilang movie.
And I pray na maikalat niyo syempre sa mga friendship niyo. And ayun, I hope that you fall in love with our characters. I hope that you cry, you fall in love, and you learn how to forgive with our movie. So, thank you so much again for being here, everybody.
Hindi akalain ni Kira at ni Kelvin na maraming tumangkilik sa kanilang movie kaya lubos-lubos ang kanilang pasasalamat.
Kayong lahat. Thank you.
And syempre, guys, pwede ba nating palakpakan si Kira? Kasi nasubaybayan ko personally yung journey niya.
Magaling at deserving din si Kira sa movie na ito as mainstream characters.
Subaybayan ko personally yung journey niya and this is her first ever lead role sa mainstream and Nak, you deserve this. Congratulations. A round of applause for Kira!
At narito ang pasasalamat ni Kelvin Miranda sa kanilang mga fans at supporters.
Kelvin Miranda!
Good evening, everyone. Unang-una, gusto ko magpasalamat sa lahat ng taong nandito ngayon para suportahan ang aming pelikula.
Grabe ang hiyawan ng mga fans ni Kelvin. Kinikilig ang mga ito sa kapugihan ng aktor.
Mainit yung pagtanggap sa tagahanga ko na Kelvin Warriors, Kelvin Nation, Kelvin Defenders, lahat sa inyo. Pati na rin sa mga tagahanga ni Kira at sa lahat po ng taong nandito ngayon para
Kasama din sa movie na ito sina Al Tantay, Tart Carlos, Anfio at Gian Magdangal. At naroon din sa premiere sina Kaila Estrada at JC Santos kasama nina Jane. Narito ang Kapuso Kapamilya cast ng Chances Are You and I. Masaya at successful naman ang premiere night ng bagong movie nina Kira Balinger at Kelvin Miranda.
Emosyon ang mararamdaman natin ngayong gabi. Kaya sabay-sabay po tayong manood at mag-relax na tayo. Maraming maraming salamat.
Siyempre naman, kung pinalakpakan natin si Kira.